Uh, mag-i-inject lang muna ako ngayon ng newborn. Ito yung JECTRAN Premium na iron, pang vitamins, panglaban na rin to sa kanilang immune system hanggang sa kanilang paglaki na ito. Uh, one milliliter lang na ganit na ano, vitamins or yung ito yung JECTRAN. Ayan, tuturukan ko lang muna ngayon yung isa na nahuling pinanganak kasi yung apat na mga naunang pinanganak ay pag five days nila tinurukan na namin sila ng ganun. At ito yung huli, uh, ma-, nahuli kasi yung pinanganak kaya ngayon pang five days niya. Kaya tuturukan ko rin siya ng JECTRAN. Ayan. Ito yung mga naunang tinurukan namin, yung simula ng pinanganak sila, five days ay tinurukan na namin ng ganong vitamins. Ayan, ito pa yung dalawa, mga naunang inahin ito, yung anak niya dalawa-dalawa, tapos yung huling pinanganak ay isa. At ayun yung mga pamamaraan namin na uh, gina-, ginagawa ni Kuya sa mga newborn na kambing. Uh, binibira agad namin ng vitamins kasi para hanggang sa paglaki nila na ito, malakas yung kanilang immune system at uh, panglaban na rin sa anumang sakit na darating sa kanila, malakas yung kanilang pangangatawan. Kaya ayun, sa video ito, pinakita ko lang yung mga pamamaraan na ginagawa namin at kinukonsider namin sa mga kambing, lalo na kapag ka newborn or bagong panganak. Yun nga guys, maraming salamat sa mga nanood ng video ito. Uh, shinare ko lang sa video ito yung mga pamamaraan namin or yung mga kinukonsider namin sa mga, lalo na sa mga, yun nga, sa bagong panganak na kambing. At abangan nyo lang yung mga karagdagang update ko pa about sa pag-alaga ng kambing. Marami pa akong ginagawang mga video, mga tip and tutorial at mga useful content na personally na experience at gusto kong ibahagi sa inyo. Kung gusto niyo ng mga itong video, please support nyo ang aking YouTube channel guys. Uh, subscribe and don't forget to hit the bell icon para maging updated ka sa mga susunod kong upload. Peace.